Ayan mga kabayan, kasalukuyang narinig ho tayo sa ibabaw ng barko. Ay ayan po, yung kung saan ho'y kinakausap natin kanina yung kapitan. Ay tayo narinig sa taas ho. Ayan ga, nakikita ko ninyo, nasa bubungan ho tayo. Kaya po, ikuan, eh, titingnan ho natin kung ano ho maka- maikakarga nila ho mamaya. Sige ho mga kabayan, tara na ho. Ayan, tingnan niyo ho, ang makina, hanggang dibdib ko ho. Ay, isang di pa ho eh. Talagang kuan na yun, ho. Isang di pa ho. Ang laki ng makina. Talagang makina ay mahigit isang di pa ho. Hindi ko pa haabot aring dulo eh. Aray lang dulo. Aray, dulo. Bago ay naroon pa yung isa. Ayan ho. Nakaw, ang layo talaga eh. Eh, tingnan nyo ga. Ko, hanggang dibdib ko. Yan. Ganyan kalaki yung makina nang ginagamit na rin. Ay, sobrang laki ho naman. Ay, tingnan nyo ho ang loob ng engine room. Ipapakita ko sa inyo. Sige ho. Ari yung engine room. Yan. Yung makina. Yan ho. Tingnan nyo ga, ang laki. Sobrang laki naman yan eh ko. Pag ari yung makina yung naandar, papunta silang laot. Eh ko ano, ari kung isang linggong takbuhan, eh isang linggo ho din hong walang patayan yan, papunta doon. Ito yung mga kuan, reserba ho nila. Ito yung panlimas ho yung kuan, yan. Yan, dalawang Ruben. Saka ari, yung dalawang generator ho nila. Yan. Saka ito yung isa. Ayan ho. Okay, kausapin natin itong nakasakay din eh. Tara ho. At ito mga kabayan, kausapin natin yung chief mechanic ho dito. Ayan ho, nakahiga sa duyan. Chief, magandang araw po sa inyo, Chief.
Ah, magandang araw.
Ah, Chief, mga uh, ilang horsepower yung makina nyo, Chief? Yung nakita natin kanina, Chief.
seven twenty.
seven hundred twenty horsepower.
Oo.
Ah, mabilis ba tumakbo to, Chief?
Oh, speed niya mga og ah, eight knots.
eight knots. Ah,
Ah, eight hundred oh, kuan
What? What?
Eh, butang lang og mga kuan ang R P M sa makina, mga ten lang.
ten. Ah,
Mudagan na siya og kuan otso speeding.
speeding also. Ah, so yung speeding. Eh, kwan, ah, Chief, yung kwan gahaw, yung aring tawag na ray, yung kanyang tawag na ray, pagtakbo niyo papunta doon sa laot ho, mga ilang araw ang takbuhan ho, Chief?
Sa una, og international ang biyahe, nasa pinaka kuan na, pinakaduol na namong dagan na, na pito ka adlaw, pito ka gabi eh.
Pitong, pitong araw. Walang patayan makina nun, Chief?
Walang patay-patay.
Bah, ay talaga palang walang patayan. Eh kayo nun, Chief, puyat na puyat.
Puyat eh, pero may segunda man, may karalibo.
Ah, gayon. Yung nakita namin doon, Chief, yung itong barkong ito, nga ilang yelo ho ang kinakarga nyo dito, Chief?
Mga siguro mga one thousand plus, one thousand four hundred.
one thousand four hundred bloques ho yung kwan, yung yelo.
Oo.
Naku, ang dami pala noon.
Mm.
Eh, sabi ho kasi kaninang kapitan, eh, kwan daw ho, ang laman na rin kwan pag may isda, eh, naabot ho daw ng one thousand, ah, one hundred fifty thousand fifteen tons. one thousand, ah, one hundred fifty thousand tons.
Mm. Oo.
Yan ho, ang sabi ho ng kapitan.
Mm, oo.
Eh, malaki pala rin ano nyo, ah, partial, ayun ho.
Partial pa na. O mo abot pa na siya two hundred.
Ah, ari yung kwan, yung chief mechanic, yung makina na pinakita natin kanang malaking makina, na halos si kasing laki ng dibdib ko yung makina eh. Pag eh, dinidipa ko, eh, lampas ng isang dipa ho. Yung makina ho kanyang ginagamit. Ah, Chief, ano ho pangalan niyo, Chief?
Michael
Michael.
Carpesano.
Ah, ayan. Ah, salamat ho, Chief, sa ay, ano ho, sa panahon niyo po sa akin.
Pero ang krudo na mo tag twenty mil litros.
Yung krudo, twenty thousand liters ang krudo ninyo.
Oo.
Ah, talagang
Sa ngayon sa kuan lang sa
sana kayo ngayon na uh, pumapalaot, Chief?
sa Surigao, Philippine Sea.
Dito na lang sa Philippine Sea. Mga ilang araw ho doon?
O twelve mil litros ang krudo na mo.
twelve thousand liters.
Oo.
Balikan ho yan, Chief.
O masure pa na og mga kuan alanganin pa.
Kukulangin pa. Ah. Eh, kayo ba, Chief, hindi kayo natatakot doon sa alon sa laot?
Ay hindi.
Sanayan lang ho, no?
Sanay na.
Inaabot ho yan dito sa loob ng hinihiga nyo na minsan naabot itong tubig pag malaking alon?
Ay hindi.
Ah, hindi ho. Pero nakakatakot ho talaga. Gaano kalalaki yung alon mo simula nung kayo'y pumapalaot ho?
Oo.
Gaano kalalaki yung alon?
Mga fifteen feet.
fifteen feet. Talagang lalaki pala, no? Nakakatakot yung Chief. Sanayan lang talaga.
Mm.
Ah, ano, Chief? Salamat ho, Chief.
Okay.
Okay.
Oh, tingnan nyo, makaulam na ako.
Ayan mga kabayan, ari pangsamantala para pag nasa tabi sila, eh ito yung nilalagay nila. Ito yung pagmamayari ng kapitan. Yan ka ho, yung isdang huli ho. Yun.
Yo, pag-uwi ko, may ulam na ako. Tingnan nyo. Yan, masarap ito, lutuin.
An ano ho yan, yung isda kap?
Oh, mulmul yan.
Mulmul. Malalaki mga kaibigan. Eh, kasama di kayo itong babae.
Oh, ito. Oh, ito, tingnan nyo. Mas magaganda to.
Sama sa maliliit. Yeah.
O, ino, tingnan nyo. O, kita nyo ba? Masyadong maano eh. Vlogger, masyadong kuripot.
Oh, ay nagagalit si Kapitan ay.
Vlogger, masyadong kuripot. Walang pangulam. Hindi hindi magbigay ng pangulam.
Wala daw pangulam.
Marunong marunong mag ano ng mag ano ng pera, manghingi ng pera, hindi marunong mag mag ano, magbigay. Pero marunong pala manghingi.
Hindi yung kapitan ay galit na galit mga kabayan. Ay talaga ko ano eh, naningingi ng pangulam. Yung pala mayroon namang ulam din eh.
Kurakot masyado ang vlogger namin.
Ayun ka? Ito? Hindi nyo ga? Ay, kayo naghahanap pa ng ulam. Ay ano ka klaseng isdang iyan? Ay si kapitan talaga ikaw ay.
Masyadong kuripot yung vlogger namin dito. Mahilig sa ano.
Hindi nyo. Ito kabayan, yung kaninang nagkakarga ng mga bato at saka payaw. Ari nakikita ho natin. Kabayan, uh, ano ga, nakakapagod daw?
Perti ka pagod.
Pagod na pagod.
Pagod na pagod talaga.
Paig na paig.
Ano masasabi mo, kabayan?
Ang init talaga. <laughs> Hindi ko kaya. Tago-tago lang ko ah. <laughs>
Ano pangalan mo, kabayan?
Marlon de la Torre.
Ah, Mark.
Mark.
Mark Lunggakit. <laughs>
Ayan kabayan, si Mark Lunggakit. Saka ito, si Lunggahit Huraw.